Hadlukan na mo eskwela karon oy kay basig naa si Kustan dira. Nakasala bay ako niya ato gahapon. Unsaon man jud nga giatik-atik man ko niya, nablakayan na hinuon niyang mata. Damak pa jud kaayo si Kustan kay gipatilap ko niyang tae. Unya wala pa jud ko niya sweldo eh. Pero sige lang, ug naa gani siya karon sa room, ihatag na lang nako ning isa ka hansel para dili na ko niya awayon. Be, maghinay-hinay lang ko, basig naa ra diri si Kustan.
Bantay lang ni si Agatag makita na ako ni diri karon. Sumbagon man ginako siya ba? Oh, nablakayan akong mata. Dili gid mahimo nga di ko mobalos ani. Oh, nakuha na akong kagwapo. Maulaw na hinuon ko may eskwela. Gara-garaan jud ko ani ug musulod ko ba? Kay oh, lain na kayo akong mata. Sige na lang kog kating ani. May gani wala kabalos si mama. Pero bahala na. Mubalos jud ko niya. Unsa man akong buhaton ha? Tama! Litagon din ako siya para og madagma siya, mapiang, makabalos na ko. Kay diri man gito mag-aagi. Bantay lang agataha ka, hilak-hilak jud ka karon. Moagi lagi to diri ron. Bali may yung mga tiil ato ba? Ligon kay niya akong bitik oh. Butangan po nako didto para dubol iyang piang. Humana, pangitaon ako siya be, dalaon ako dire.
Musulod ba ka ako no? Mahadlok man ko ni Kustan oy. Basig sumbagon ko niya ba? Ning sulod ba ka siya karon no? Ay, dili na lang ko musulod oy. Basig iya akong bungian. Mayayay pa hinuon akong naong. Di na lang ko musulod oy. Dili lang ko magsaba ni kuya. Kauno na lang nako ni akong balon oy. Kay bahalag wala ning sulod. Basta busog. <laughs> Ang agad ay ako ang baon ay. May gamit kay palangga ko ni kuya. Gipabaunan ko niya ni Hansel. Unya, klaro man kaayo nga ning sulod to karon si Kustan. Dili niya ni mailog ako ang baon. Kay Lunes man ron, present jud siya sa eskwelahan. Sulo na ko ni tanan. Walay mga away nako. <laughs> Namia oy.
Uy, tuara oh, niagi na gyud. Tama giday ko, diri siya mo agi. Kaon-kaon pa oh, hilas kayo. Bantay lang ka, wa jud ko kalimot sa imong gibuhat. Piang-piang man jud ka karon ba? Be, ilugo na ko niya ang biskwit para mugukod sa ako ah.
<laughs> Lami agad sa ako ang balon oy. May gani kay palangga ko ni kuya. Baba, hi!
<laughs> Lamia ni Agatha oy.
Ako ama na kusta, nambi na akong baon ba?
O gusto ka nga makuha nimo ni, gukura sa ako. Dali, Choy.
Gukod di ay ha, bantay lang ka.
Gukod, gukod.
Amin na akong balon ba?
<laughs> Dali, Choy. Oh, lami kay ni. Gukod.
Amin na ba? Amin na akong balon ba? Kustan ba? Amin na akong ba? Amin na akong Kustan ba? Kustan ba? Amin na akong baon ba?
Ali, gukod.
Ah! Agay!
<laughs> Da, gabaan. Piliya lagi mo makalaban. Tanawa, piang noon ka.
Agay! Abdusa sa akong nawakoy! Nasamat siguro ni ba? Bantay lang juga kung sana ka! Mubalos ba jud ko nimo ba?